Meron na parehong matinong tao, parehong mabait, parehong disente, na you do- hindi nakikita ng tao yung nangyayari inside the bedroom or inside their house pag sila na lang. So, wala na sila doon. So, dalawang matinong tao na hindi lang magkasundo. So, kailangan maghiwalay.
Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y hiwalayan ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Makahulugan kasi ang binitawang pahayag ni Megastar sa naging panayam sa kanya ni Luis Manzano sa kanyang YouTube channel na Luis Listens nito lamang December twelve, twenty twenty-three. Ayon kay Sharon, bagamat lahat ng mga blessing sa buhay ay nasa kanya na, mayroon umanong isang bagay na ipinagdasal niya, na hindi sa kanya naibigay at ito ay kanyang hinangad simula pagkabata pa, na magkaroon ng asawa, magkaanak, at alagaan ang mga ito. Ngunit sa unang beses na siya ay ikinasal ay nauwi sa hiwalayan. Matatandaan na ikinasal sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta at nabiyayaan sila ng isang anak na si K C Concepcion. Inamin naman ni Megastar na nahihirapan siya sa kanya ngayong asawa na si Kiko Pangilinan dahil sa malaki ang pagkakaiba ng kanilang mga propesyon. Si Kiko ay politician kung saan ayaw raw ni Sharon sa politika, ngunit nagawa nilang maging maayos ang kanilang pagsasama dahil sa pagmamahal nila sa kanilang mga anak. At pareho silang respetadong tao. Ngunit dahil sa hindi pagkakaintindihan kaya kailangan maghiwalay. Buong pahayag ni Sharon Cuneta, I am very grateful for everything I've been blessed with. But you know what's funny? Isa lang yung dinasal ko na lahat ibinigay sa akin pwera yun. Kasi noong bata ako ang gusto ko lang, magkaasawa ako, magkakaanak, tapos alagaan ko lang asawa at mga anak ko. And then I got married the first time. Obviously, it failed. It's still a struggle to keep the second marriage going. Magkaiba ang direksyon namin, eh. He's a politician. And you know I hate politics. Magkaiba kami but we managed to make it work. Well, number one, because we love our kids. And we're both respectable people, dagdag pa nito, mayroong parehong matinong tao, parehong mabait, parehong disente, na hindi nakikita ng tao, yung nangyayari inside the bedroom or inside their house, pag sila na lang. So, dalawang matinong tao na hindi lang magkasundo kailangang maghiwalay. Kasi isa lang ang buhay eh. Mas masarap pag-usapan kasi kung may isang masama, isang maganda. Mas masarap ikwento. Wala pa namang opisyal na pahayag na inilabas si Megastar patungkol dito. Tila nagpahayag naman ito ng kanyang damdamin sa kanya ng buradong post sa Instagram. Aniya ay loyal siyang tao at hindi niya iniwan ang kanyang pinatutungkulan para sa iba, kundi para sa kanyang kapayapaan.
Ani sa burado niyang post, "I'm loyal. I'll never leave you for someone else. I'll only leave you for myself. For my peace, my sanity, my respect, my dignity." Dahil sa nabanggit na ito ni Sharon sa panayam sa kanya ni Luis at base sa kanyang cryptic post, tila hinuha ng mga netizens na hiwalay na nga ang mag-asawa.